At saka sir, bakit po siya nasa company namin i-deliver? At bakit po may video? Sige po.
For proof of delivery lang po talaga siya, ma'am.
Proof of delivery. Naku sir, ang proof of delivery we do.
Opo.
Pwede po tayo mag-selfie pag proof of delivery.
Kasi po, ma'am,
Sumama ka! Sumama! Yes, ups, diba? Sumama ka!
Wala order up.
Sumama ka! Sumama ka!
May say. Yes po.
hinahanap po namin, ma'am, si Ma'am Joanna tsaka si Sir Patrick.
Sir Patrick Leonar?
Opo.
Yes po. Bakit?
Bali, ma'am, may delivery po kami ng sa Shopee po.
Mhm.
Bali, worth 30,000 po siya.
Mhm.
Dala na po namin siya. Cash on delivery po siya.
Bakit?
Bali, ma'am, ang nakapangalan po na umorder is si Ma'am Joanna Morales.
Mhm. Yes po.
Tapos naka-care of po kay Sir Patrick Leonar.
Anong order po yan?
Nakalagay lang po siya, ma'am, sa box eh. Sa kami lang po yung courier, ma'am.
Ah, wala po akong order eh.
Yung ganun po.
So, thank you.
Bali, ano po kasi, ma'am, yung cash on delivery po na pagka hindi po siya natanggap.
COD daw, COD.
Ah, wala akong order. I did not order anything.
Check mo na lang muna.
Kasi po, ma'am, pag hindi po siya na-receive, ma'am, sa amin po siya macha-charge.
Check mo na lang muna sa baba.
Ah, okay.
Check mo.
Anyway, wala kasi akong order actually.
Yung ganun. Ano lang.
Okay, and I have business kasi right now. May meeting kami. So, wala akong in-order na anything sa Shopee ko.
Opo, ma'am.
Okay, and care of kay Sir Patrick, I don't have anything order from you or sa courier ninyo. Okay?
But po, hindi po namin, ma'am, kabit yung sa courier lang po talaga kami, ma'am.
Actually, if I have order, nadi-deliver po yan sa bahay ko. Hindi po sa front row mismo, hindi sa company namin.
Opo.
Okay? So, wala po akong any business issue sa inyo.
Si Sir Patrick po kaya, ma'am.
Sir Patrick, wala din po. Okay? So, hindi.
Bali siya po si Sir Patrick.
Wala kaming order. And bakit may pa-video-video po tayo, sir?
Bali, ma'am,
So, allow po ba na mag-video po tayo right now? Kasi kapag nag-order kami sa Shopee, wala pong
bali yung sa, kasi po, ma'am, pag worth 30,000 po, ma'am, kailangan po may proof.
Ay, we don't have, wala po akong order na 30,000, sir.
Bali, pwede kaya, ma'am, na
At saka, sir, bakit po siya nasa company namin i-deliver? At bakit po may video? Sige po.
for proof of delivery lang po talaga siya, ma'am.
Proof of delivery. Naku, sir, ang proof of delivery we do.
Opo.
Pwede po tayo mag-selfie pag proof of delivery.
Kasi po, ma'am, ayun na po yung bagong protocol ngayon.
Go, Joanna.
Since may mga nangyayari po na yung mga
Kaya mo yan.
Ah, actually, sir, may
nagpapanggap na.
Check mo na nga lang muna.
naririnig.
Check mo muna sa baba.
Hindi.
Check mo muna.
May naririnig na kasi ako na ganyan.
Ako na lang magche-check.
Okay, so
Ako na lang magche-check.
Pero,
i-check mo na lang kasi sa mentor.
Samahan mo ako. Ako magche-check.
pwede po ba natin, ma'am, i-check?
Hindi, ayoko.
<laughs> Sasama.
Alam ko na yung mga ganyan.
Pwede po, ma'am, na may, pwede niyo naman po siya, ma'am, pirmahan na
Hindi.
Ay,
ika-cancel niyo lang po yung delivery para po may proof din po.
Hindi, hindi. Ganito na lang. Ganito na lang. Ako na lang magche-check. Sasama na lang siya sa likod.
check na lang.
Sumama ka sa akin kasi sa'yo naka...
Ah, sige po.
Sumama ka! Sumama! Yes, ups, diba? Sumama ka.
Wala order up.
Sumama ka! Sumama ka!
May sign in.
Sumama ka muna.
Saglit lang naman po yun.
Ah, sige, akyat mo na lang dito.
Saglit lang yon. Hindi nga pwedeng umakyat.
Ay, malaking box po kasi siya, ma'am.
Halika na,
Kaya hindi po namin
Ah,
halika na, halika na. Halika na, halika na.
siya madala.
okay.
Napahawak ko kay Mami.
Pares daw. Ay, ito yung kotse mo!
Papakita lang po namin yung parcel po namin.
Ah, parcel.
Okay lang. Ito.
30,000.
30,000.
Yeah!
Napakamaldita mo ba?
Kami. Nakakaloka.
Ano ba yan?
Puro kayo, baka tamaan kayo dyan. Dito kayo. Surprise nila ano to, Ma'am Marilyn sa kanila, Tita Manny. Ito yung pinag-usapan namin noon.
Wow!
Alala niyo yun, yung nagpa-gold sila?
Akala ko 30,000. Ah, naiyak pa ako.
Ay, dito ka, Ems! Dito kayong dalawa. Para sa inyo dalawa yan eh.
Surprise!
Hindi ako makakain.
Ay, nagmamadali talaga si Joanna, sayang eh.
Pasensya na po.
Ayun na eh, paputok na eh.
Napag-utusan lang po.
Oh, napag-utusan lang.
Sino po kayo nagpadala nito parcel?
<laughs>
<laughs> Pasensya na po, ma'am.
Akala ko may order ako.
<laughs>
Baka si Sir Patrick po.
Kuya! Ito si Kuya.
Baka si Sir Patrick po may pakana nito.
Patrick pala yan. Ay!
<laughs>
Grabe naman yan!
Sabi niya saan si Sir Patrick? Wala daw.
Wala.
Nagsinungaling pa.
Pakana yata ni Sir Patrick to dahil birthday niyo daw po.
Nagsinungaling pa nga, no? <laughs> Tinago pa. Baka si Sir Patrick maraming utang kaya tinago.
O baka si ma'am po ang may pa-surprise kay Sir Patrick.
Yun, oh!
Hindi ako nagpa-surprise.
Uy, happy birthday! Yung suot niya. Ayan, oh.
Sa lahat yan, sa team.
Abot mo, abot.
Sa team yan.
Dahil ang totoo po niyan, ang surprise nito po ay para po sa inyong dalawa.
Yes, para sa inyong dalawa. Ayan, oh.
Ay, ito po sir, abot niyo po kay ma'am.
Ay, grabe yan!
Yeah.
Birthday!
Happy birthday.
Yeah!
Isuot niyo na din po ito sa kanya para feel na feel niya po yung
Haba ng hair mo, ah.
Grabe naman yan, ah.
pag-birthday niya. Ito po.
Naiiyak pa ako.
30th birthday niya eh.
Tapos si sir, meron din po siyempre si sir na kailangan.
Ay, ano, gwapo ay.
Ito po para kay...
Sinali niyo pa ako!
Planado niyo po yata ang dalawa to.
Hindi ko nga birthday ako.
<laughs> Ito po sir.
Surprise nilang dalawa para sa kanilang dalawa yan eh.
Yan. Ito din po yung bag niyo.
Ayan, oh, gwapo, oh.
Sinali niyo pa ako. Parang Super Serena lang.
Super Serena lang, sanay ka na yan, oh.
And yung bouquet po sir. Sige po.
Okay.
Ito po.
Sinali niyo.
Siyempre hindi lamang po yan dahil napaka-sweet po nang nagpadala talaga ng sorpresa na to.
Nag-shoot.
Si...
Ayan, meron pa raw, meron pa. Oh, ang daming chocolate, oh.
Meron din po kayong bouquet of chocolate.
Dami!
Parang makakain ako ng chocolate.
Ay, grabe.
Ito po, dito na lang po lang. Upo po kayo sir.
Grabe yan.
Meron pa po kayong mga regalo na
Wow.
Ay, grabe yan.
bubuksan. Ito po ma'am. Tapos ito naman po sa inyo. Sige po, upo po kayo.
Ay, hindi ko naman birthday.
Buksan niyo.
Happy birthday ah. Advance na lang.
Hindi mo birthday, hindi ka marunong DK.
Ano kayang laman ng regalo?
Woo! Ano masasabi mo, Ems?
Grabe, thank you, ah. Naiyak.
Kila Ma'am Marilyn sa Tita Manis.
Kanino kaya galing ang surprise?
Ayan. Wow, grabe no.
Sige po sir, open niyo po.
Ay.
Ay, open daw.
Pwede po kayo maupo para...
Grabe yan, oh.
Ala!
Ayan sila, Tita.
Ala!
Ay.
Ay, naiyak pa ako.
Kaya naiiyak pa sila. <laughs>
<laughs> Ay, salamat ah. Sinali niyo ako. Kahit advance.
Ay, nag-abala pa.
Nagtaray pa si Abs Joanna nyo.
Taray, wala naman ako, wala na. May parcel ba 30,000?
Nagalit si ma'am. <laughs> Nagalit talaga si ma'am ano.
Dahil kung hindi ko pahilahin, hindi sumama.
Tinanong ko nasa Sir Patrick eh.
So, wala na akong surprise next month.
Ayaw ilabas. Ay, wala na si Sir Patrick.
Grabe.
Yun. Siyempre, meron po kayong book planner. Para daw po mas maplano niyo yung mga success na
Ay, wow.
Ay!
para sa future niyo po.
Magplano na raw yung future niyong dalawa.
Thank you, thank you!
So wala na pala akong celebration next month sa birthday ko.
Wala na, ayan na yun.
Ito na pala yun.
Grabe yan.
Alam niyo, may idea na po kayo kung kanino ito galing yung surprise.
Yes.
Yan, nandyan pala po sila, ayan pala po sila.
Ayan na sila. <laughs> Mga OFW.
Oy, grabe.
Siyempre, dahil birthday niyo po, hindi mawawala yung kantahan ng birthday and blowing of
Hello.
Kantahan daw.
candle. Ay. Sige po, dito po kayo lahat para kantahan po natin sila ng happy birthday.
Tara tayo, dito tayo. Happy
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ah, birthday ni Sir DK!
Yes, cake, cake. Wala bang cake?
Happy.
Siyempre, dahil birthday po nila, meron din pong cake.
Wow, happy birthday.
Happy birthday, nakalagay po sa cake, happy birthday, Apps Joanna, from your OFW member.
OFW members.
Yeah.
Wow.
Para po talaga pala sa kanila.
Pati kay DK, advance na pala sa'yo, bro, no?
Pati kay Sir DK, syempre.
In advance na.
Meron tayong cake, oh.
1 month.
Yan, from
Ay, salamat.
Ano na lang.
OFW member din po.
Birthday, guys!
Sa,
Thank you, thank you.
Oh.
Thank you.
ano po bang mga mahihiling nyo pa ngayong birthday nyo po?
Oy, wish, wish. Alam na.
Wish ko, ayan, na, ayun, magkakotse, magka-M Club, and of course, may matatawid na mga members, of course, especially mga OFW. Ayun lang. So, syempre, good health and good health ng mga OFW namin, na sana bigyan pa sila ng lakas kasi malayo din sila sa family nila. And of course, wini-wish ko and pinipray ko na, ayan, magtiwala lang sila sa akin, sa grupo ko, sa upline ko, kasi kung ako natuwid ng upline, may tatawid din namin sila.
Yes.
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 So, yan lang. Thank you, thank you!
Ba, yung wish nyo naman po para sa inyong sa dalawa ni Sir DK.
<laughs> Naiyak ako.
Ay! Wish niya para sa inyong dalawa.
Sa amin naman, wish namin, ayan, na, ayun. <laughs> Actually, wala naman kami talagang ibang gusto is makatulong din talaga sa grupo namin, bago yung sarili din talaga namin.
Yes. Tama.
So, mas maganda din kasi na makatulong ka sa downline mo, kasi
Kitang-kita naman.
Gusto mo yan?
pagka nakatulong ka, domino effect na yun sa amin.
Dami yung pambili eh. Mga natin. Dami money yan, sales.
Okay? So, yun, success ng downline namin, success din namin.
Yes.
Kitang-kita naman po yung success nyo dahil ayan nga po, sinuklian din nila yung mga naitulong nyo sa kanila.
Grabe.
Siyempre, pag binlow nyo po tong candle, lang po.
Blow, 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 blow. Yan, pag binlow mo na yan, bro. Okay na. 30K yan, ha? 30K, ha? Actually, ikaw magbabayad niyan.
Oh, mahangin talaga eh.
Ay, mahangin po. Kunwari na lang po i-blow nyo para
Kunwari na lang, kunwari.
Sige, sige. Sige.
1, 2, 3.
Yes.
Happy birthday! Siyempre, si Sir DK naman po.
Sir DK.
Ano po ba yung mga ma-wish nyo po?
I wish. Wish ko lang na makauwi na lahat ng mga members namin ng OFW. Tapos, ayun, ma-full time nila yung front row at kikita talaga sila.
Yung wish nyo naman po para sa inyong dalawa ni Ma'am Joanna.
You know?
Sa sarili na lang.
Ah, sa sarili na lang po.
<laughs>
Parang hinihintay ni Ma'am Joanna yung wish nyo po ba?
Ay, grabe.
<laughs> Sige po, kunwari na lang din po, ibublow nyo. Wow, happy birthday! <laughs> Hindi na nakapaghintay si Sir.
Very fast, ah.
Ayun, thank you, thank you so much, OFW members.
Thank you.
Siyempre po, meron pa po silang pinapaabot pa na regalo para sa inyo.
Ay, wow.
Yes!
Hindi natatapos.
Sige po, upo po kayo, upo. Dahil meron din po silang pinapadala na mensahe para sa inyo.
Ay, may message siya.
Ito po.
Wow, may message!
Babasahin ko po.
Sweet message.
Sige.
To Joanna Intrepido Morales and Patrick Leonar. Happy birthday, Ups, Joanna and Ups DK. We wish that God will give you more birthdays to come in your life and always in a good health. Ups Joanna Morales, thank you so much for being so responsible, caring, and a truthful kind of upline to us. Ups DK Patrick, thank you kasi kahit crossline ka namin, todo effort ka pa rin sa pagtulong sa amin.
Yun, no?
Yes.
Never mo na inisip na ibang line na kami. We are so thankful because we have you both as our upline. Kung hindi dahil sa pag-guide at motivation nyo sa amin, hindi kami nakaabot ng ganito katagal sa business na to. And thank you rin sa pag-guide nyo na kahit andito kami sa ibang bansa, kayo pa rin ang gumagabay at nag-guide sa invite at member namin dyan sa Pinas.
Yes.
Sobrang thankful kami na kahit sobrang pagod at puyat na kayo, andyan pa rin kayo para sa aming mga OFW. Thank you so much sa inyong dalawa kasi pinaramdam niyo sa amin ang pag-asang pag-asenso, pinadama niyo sa amin kung gaano kaganda ang pagiging positive sa buhay. Tungo sa tagumpay. Thank you so much, Ups Joanna Morales and Ups DK Patrick Leonar. We love you both always.
Yes.
From OFW, Marilyn Tiston, Manis Ali Baclayan, Mona Bautista, Blesilda Sanyol, Evangeline Bacaro Joseph, Mirna Baclayan, Vilma BT Hasan, Mila Flores, Rina Pescadero, Zara B. Midsapak, and Moment Ems Kang Maong. Yun para pala sa mga OFW na members nyo po.
Yun.
Siyempre,
Thank you, thank you,
Thank you.
talagang
guys.
Thank you.
Grabe. Appreciate.
Nagpaalam pa kayo?
tinanaw po nila na unahin na po natin kay ma'am. Ano pong masasabi niyo, ma'am, sa sorpresang pinadala po nila sa inyo?
Sorry kasi nagalit ako. Siyempre kahit sino naman sisingilin kang 30 mil.
Sorry din po, ma'am.
So actually may nangyari lang kasi.
It's a prank nga daw.
Plano din po nila.
It's a prank yun.
Tapos sa prank pala. Tapos hindi pa umiimik si kuya, ba't ka nagbi-video? Pero anyway, <laughs> diba? Thank you OFW, diba? So Kahit wala naman to, di ba? Actually, yung pagtulong naman namin is nasa puso namin yun. Is responsibility nga namin yun, sabi nga ninyo. Pero thank you, nag-abala pa kayo kahit sobrang busy nyo. Kakatapos lang din ng Ramadan, may pa ganito pa kayong pa-prank-prank and surprise. Pero na-appreciate ko. Pero ayan, ay hindi dito nagtatapos, di ba? Kailangan natin talagang bumuelo din para at least tuloy-tuloy yung income din natin kasi yun yung pinakagusto natin, maging successful tayo. So, ayun, thank you so much sa surprise ninyo. Na-appreciate ko talaga sobra. This is first time na nangyari sa buhay ko din. Kaya unforgettable talaga tong moment na to. Ayun, thank you. Hope to see you soon and I'm praying na makauwi din kayo this year.
Wow.
Siyempre, si Sir din po na kasama po sa surprise.
Ay, nasali na lang rin ako.
Ano din po ang mabibigay niyong mensahe para sa
Kanina alam ko na talaga na prank. Sanay na kasi ako na meron mga ganyan-ganyan. Hindi, joke lang. Eh, pero sanay na. <laughs> Pero thank you sa mga members namin, sa team namin. Yun, nag-abala pa kayo ulit. Gastos pa rin yan. Di ba? Pero sige, kami na naman rin, bawi rin kami sa inyo. And thank you lang rin ulit. Yun lang. Oo. <laughs> Yun lang.
At syempre, yung wish niyo naman po, yung birthday message niyo naman po para sa kanya.
Kaysa kanila. Ay, kaya ano. Sige.
Kay Ma'am Joanna po.
Oo. Thank you, Up, sa...
Lapit po kayo, sir, para mas... Sige po, lapit pa po. Huwag po kayo mahiya, sir.
Ako naiyak.
Ay.
Tatawa nga ako.
Oo, kasi siya naman rin talaga yung upline ko tapos pinakikinggan kahit na mas nakakatanda ako, kahit mukha lang ako mas bata sa kanya. No.
Mukha ka ng 40, tumigil ka.
Oh. Hindi, pero ayun, kailangan lang talaga rin na minsan yung mga tao na di tayo willing talaga pakinggan, yun talaga rin dapat yung mga pakinggan natin kasi sila naman rin talaga yung tutulong sa atin, sa life, ganyan. So hindi lang natin una na-feel, hindi natin una na-appreciate, pero kailangan mo lang talaga makita and ma-appreciate yung mga ganun na mga bagay. So ayun, thank you kay Ups Joanna po.
Siyempre, yung regalo niyo po kay ma'am, ibigay niyo na din po.
Nabigay ko na kahapon.
Alam ko po na may hinanda po kayong regalo para sa kanya.
Ay, wow. Sige.
Yung hug and kiss niyo po para sa kanya, siyempre.
Bakit meron yan?
Sige po, si Ma'am Joanna lang po yan.
Request daw nila, request ng OFW.
Request po ng...
Negosyante lang kami.
As ano lang, as a friend, as a friend, as a
Okay.
As a friend po.
friend.
Yun.
Ay. Oh. Ay na.
Ayan.
Hug as a friend, kiss as a friend.
At syempre si Ma'am Joanna po, dahil yung birthday niyo po is kailan po yung birthday niyo?
Layo pa, July 27 pa.
July pa po. Syempre, pwede po natin i-advance yung wish and message po natin.
Ay, ah.
Wish mo daw kay Nikki.
Wish ko lang na, ayun, magka-grupo, of course, magka-momentum, and stay healthy, and ayun, mas trumabaho pa habang bata pa, and mas marami pang matutulungang grupo ngayong taon pa. Tanim-tanim kami, magtatanim kami para next year, magbubunga lahat ng tinanim namin.
Yes.
So, yun lang naman din sa amin, sir. Thank you.
Thank you.
Bali, yung surprise po, ay yung prank po na ito is may kasabwat po kami.
Si Sir Philip po.
Yes!
Wala, wala ko alam.
Yes! Wala.
Sir, baka na.
Sisihin niya pa si Sir DK. Si Sir DK daw may ano.
Oy, dyan din ako. Naku, mahihain po ako eh.
Yes.
Kayo naman po, sir, ano pong masasabi niyo sa kanilang dalawa?
Ako na hawak ka. Wala na po.
Wala, ano lang.
Sir, ah.
Kiss daw, kiss.
Kiss na muna, kiss.
Hindi, happy birthday syempre. Congrats sa inyo sa mga achievement and yan, more birthdays to come. More DRs.
Yes.
Mas maraming blessings and yan, thank you sa mga OFW namin dyan. Successful lang ano natin.
Yes.
Ang surprise. Sila talaga yon, ano lang ako. Pag-utusan.
<laughs>
Pag-utusan lang. Yo, congrats, congrats sa inyo. Happy birthday.
Thank you, Sir Philip.
Thank you.
Thank you, Abs. So, ayun. Thank you, thank you, of course.
Tapos syempre yung isa din po na tumulong sa amin kanina para mapababa po kayo, ma'am.
Ito na, nandito na. Ayan na, ayan na. Ito na. Yan, Abs
Gusto ko na sabunutan eh.
Kayo po ay si ma'am. Ano pong pangalan niyo, ma'am?
Ah, Rich.
Ma'am Rich po.
Sab.
Syempre, kung hindi dahil sa kanya, hindi po kayo makakababa.
Yes.
Kulang na lang isako ko siya eh.
Nahirapan ka daw.
Sige po. Message niyo po, ma'am, para
Oh, wala daw eh.
Mami Rich.
Sabi niya pa, ako na daw pipirma. Sige, ako na pipirma ng 20,000. Hindi, anyway, ang wish ko sa kanila. <laughs> Alam ko alam ni DK. Hindi ko alam ni DK.
Hindi ko alam.
Sabi ko kay DK, DK, meron kang ano. Tapos sabi ni DK, wow. <laughs> Diba? Pero hindi, ang wish ko sa kanilang dalawa, more success, tsaka more pay-ins.
Yes.
And syempre, wish ko sa kanya yung na-delay na kotse, bago matapos ang taon na to, makakapaglabas siya ng
Yes.
Yes.
Yes naman po.
M's. And of course, si DK. Ayan. So, yun lang guys.
Thank you.
Thank you, thank you.
Kasama kami sa prank.
Thank you po.
Oh, Sir Rich, ah.
Thank you, sir.
Thank you. Muli po, ma'am, sir, binabati po namin kayo ng happy, happy birthday. Kami po ay sa ShopBest My Best Shopper, kung saan po kami kinontak ng inyong mga OFW members. Ang video na ito po ay mapapanood niyo sa aming Facebook at YouTube channel. Okay lang po ba, ma'am?
Ah, may YouTube channel.
Okay lang po. Sige. Kaya sa mga nanonood po dyan, huwag niyo po kang kalimutan na i-like and i-subscribe kami sa aming page sa ShopBest My Best Shoppers.
Vlogger pala eh.
And together, let's all spread the happiness and love. Bye-bye! Bye-bye po kayo, sir.
Yes!
Bye-bye.
Kiss, kiss, kiss.
Yes, yes! Oy! Sige na, kiss na muna, kiss. Nahira talaga.
This is ShopBest My Best Shoppers. Everyone, let's spread happiness and love.